Hi guys! Magluluto po kami ng shabu-shabu. Shabu-shabu, shabu-shabu. Yan. Kasi nga daw, gusto kumain ni Ma'am T ng shabu-shabu. Kaya, ano, yun. Buntis yata. Ang ilalagay namin dyan sa shabu-shabu, ano, ito, binili niya. Pwede kasi kahit anong noodles eh. Ito. Noodles. Dalawa. Tapos, gulay. Ma'am T, akin na yung gulay. Kita mo. Yan. Lutuin namin yan. Tapos, takpan ko nga. Para kumulo siya. Yan, gulay. Gulay. Ang tawag dito, Ten? Pichay? Ha? Ay, Chinese Baguio? Ano? <laughs> Chinese pichay? <laughs> May bagong pangalan ngayon yan. Chinese Baguio. <laughs> Yan. Wala na ba? Wala pa. Kaya natin na. Kasi ano, gusto niya kumain. Bumili siya doon sa SM. Kakarating niya lang. Nagbayad kasi ng kuryente. Ang kuryente namin, malaki. Basta malaki. Huwag na kayong magtanong kung magkano. Basta malaki. Malaki. Ilang libo? Hindi ko alam. Ilang libo. Mahal ang kuryente. Sorry. Yan. Dami na. Yan. Yan. Nasa 20. Nasa 2,000 po yung apoy. Ay, yan. Hanggang 2,000 lang po yan. Yung init niya. Pero ang bilis, oh. Ano, minulpol ko na para mabilis siya kumulo. Pero mamaya pahinaan ko na siya. Kaya pag brownout, hindi kami nagluluto. Kasi wala kaming lulutuan. Hindi kuryente kasi lahat. Ayan, kumukulo na. Malapit na.
Mahal pala ganito. Chinese ba to? Korean? Korean. Sa Korean. Pero ang mga love ko sa Korean. Pero alam niyo ba, ang favorite ko, si Zukai. Tapos, sa Korean, ang favorite ko si Hyun Bin. Yeah. Kaso si Hyun Bin, may asawa na si Son Ye Jin. Yung sa Crash Landing on You, alam mo ba yon? Ay, grabe. Tinapos namin yung hanggang episode ano yon. Kinikilig mga ano namin. Tapos, nung si Zukai naman, ano, na ano ako sa Falling Into Smile. Ito yung title. Basta marami siyang ano, marami siyang pelikula si Sukay. Ang gwapo niya, ang cute niya. Kaya kapag itabi mo si Sukay at saka si Jongki nyo, ano tawag yun? Si Jongki? Yung pumunta dito sa Pilipinas, nako, wala yon. Kilay pala ni Sukay, wala na. Kasi gusto kong look ni Zukai, parang bad boy siya. Yan ang gusto ko. Yan, kumukulo na. <laughs> Malapit na kami kakain. Malapit na kami kakain. Kaso hindi yung biniling spicy. Dapat spicy to, di ba? Mayroon naman ng ano, may nilagay akong spicy, pero hindi siya masyado maanghang to. Kasi kunti lang yun naiwan ko eh. Pinasawsaw ko yun kapag kumakain ako. Yun ang ginagawa kong sawsawan. Ano yun? Libre sa eroplano kapag umuwi dito si ate. May dala yun. Sa Korean sila kapag sa stop. Kaso konti na lang naiwan. Kaya nilagay ko dyan para maging spicy siya. Ano kasi ako, mahilig sa maanghang. Yan. Shabu-shabu, shabu-shabu. Ito, kami, kinakain ng shabu-shabu. Pero si, ano, ang ibang term naman ng shabu, iniihip, parang adik. Yun yun. Kami naman, adik sa pagkain. Pero sabi ko, da-diet ako. Pero hindi ngayon. <laughs> Hindi ngayon ako magda-diet. Bukas na. O, basta, makakarating rin tayo doon. Magda-diet ako, promise. Sige na, babay na, daldal ko. Madaldal talaga ako. As in sa personal, madaldal po talaga ako. Ano, talkative kasi ako eh. At saka ano, tawag dito? Pag tumawa ako, parang bruha. <laughs> Charot. Babay na, babay, malapit na maluto. <laughs> Malapit na. Malapit na. Kapag ka, ano, ganito, luto na siya. <laughs> Charot. Sa kundo kasi nagluluto ako nito. Tapos, yun.
Kaya yun, alam ko na. Sige na, bye-bye na mga guys. I love you. Patataki, ano na lang kayo, ha? Tawag dito? Sabihin naman ng iba, libre na naman. Eh, pagkain nga eh, di ba? Kapag pagkain ang niyaya sa'yo, kumain ka. Masama kapag ka niyaya ka tapos ayaw-ayaw mo. Pero gusto mo naman pala, kunwari lang. Eh, kaya kapag may pagkain, kumain! Ganun lang yun. O sige, bye-bye na. Love you, mama.